Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Sa mga nakikinig po ng kwento ni Romer, heto na po ang pangatlong bahagi ng istorya niya. Sa pagpapatuloy. Ang bilis ng tibok ng puso ko ng mga sandaling yon, na para bang katapusan ko na ng mga oras na yon. Pero hindi ako makaalis sa sobrang higpit ng hawak ni Brenda sa akin. Kaya kahit ayoko pang tumigil sa aming ginagawa, ay mabilis ko itong itinulak ng dahan-dahan para magkahiwalay kami sa ganong posisyon. Pero dahil nasa magandang parte na kami ng aming ginagawa, ay mahirap para sa amin pareho ang kumalas. Ganun pa man, sa takot ko na mahuli kami ni Boss Cardo, ay pilit pa rin akong humiwalay kay Brenda at mabilis kong kinuha ang aking damit para isuot ito. Itinuro naman sa akin ni Brenda na may daan daw sa likod ng bahay nila. Kaya naman ay mabilis kong tinungo yon para doon na rin magbihis. Romer, doon ka na magbihis. May banyo doon at pagkatapos ay sa harap ka na dumaan para makita ka ni Cardo na galing ka doon para di tayo mabuko. Mabilis na sabi sa akin ni Brenda para hindi kami mahuli ni Boss Cardo. Mabilis ko namang sinunod yon. Nagbihis na nga ako sa banyo sa likod at umikot para magkunwari na galing ako doon. Paglabas ko sa banyo ay nagdarasal pa ako na sana ay hindi kami mahuli dahil lagot ako sigurado kay Boss Cardo nito. Pagpasok ko nga ulit ng bahay ay naabutan ko namang nakaupo na sa sala nila si Boss Cardo at naninigarilyo ito. O ano Romer, kamusta? Ano balita? Natapos mo na ba yung ginagawa mo? Tanong nito sa akin habang naninigarilyo. Natuwa naman ako sa loob ko at mukhang safe kami sa pagkakataong yon. Kaya sinabi ko na, "Eh boss, hindi pa eh. Nag-C R lang ako sandali at sumakit ang tiyan ko." Pagsisinungaling ko dito. Pero ang totoo ay sumakit ang puson ko ng mga oras na yon dahil sa naudlot na pangyayari.
Mabilis naman akong nagpaalam para tapusin na ang ginagawa ko. Nakasalubong ko naman si Brenda na palabas ng bahay at sabi kay Boss Cardo na, "Hi mahal, ang aga mo naman yata umuwi." Sabay halik nito at yakap kay Boss Cardo. Habang nakayakap ito, ay may mapang-akit na tingin naman ito sa akin na sadyang iniwasan ko na dahil natakot na ako. Ikaw ba naman na muntik-muntik ka nang mahuli sa akto? Hindi ka ba matatakot? Tinapos ko naman agad ang ginagawa ko at nagpaalam na sa mga ito. Ah, Boss Cardo, tapos na po yung ginagawa ko. Bali, tutuloy na po ako at gabi na rin, kaya mauuna na ako sa inyo. Ah, sige, Romer. Bukas na lang tayo magkita. Salamat pala sa pag-aayos mo ah. Bali, eto pala pang merienda at pamasahe mo. Huwag kang tatanggi. Sabi sa akin ni Boss at agad ko naman itong kinuha. Sige boss, tutuloy na ako. Pagkaalis ko ay hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nangyari ng araw na yon. Sinabi ko na nga lang sa sarili ko na hindi na ako babalik doon para hindi na maulit yung nangyari sa amin ni Brenda. Pagka-uwi ko naman ng bahay ay pumasok na ako agad sa kwarto ko para magbihis. Hindi naman maalis-alis sa isip ko ang naganap sa amin ni Brenda. Dahil hindi yun natapos, ay kakaibang pakiramdam ang naramdaman ko. At nasa ganun akong wisyo nang may biglang kumatok sa pintuan ko. At narinig ko na lang na may tumatawag sa pangalan ko. Pagbukas ko ng pinto, ay nakita ko namang nasa labas si Leslie at tila hinihintay ako. Naka-shorts ito ng sobrang hiksi at spaghetti damit na sabay sabi pang, "Romer, baka pwede ka na ngayon oh. Kailangan na kasi talagang gawin ang ilaw namin sa kwarto. Huwag kang mag-alala, ipagluluto kita ng hapunan para hindi ka na bumili sa labasan. Don't worry din, babayaran ko na lang yung time mo para maayos na yung ilaw namin. Sige na please. Ako lang kasing mag-isa sa bahay eh. Ang hirap ng walang ilaw sa kwarto, hindi ako makatulog."
Naawa naman ako dito. Ang hirap kasing tumanggi sa babae, lalo na kung nagpapakyut pa. Sabi ko na lang sa isip ko. Bigla naman akong napatingin sa maamo nitong mukha na para bang sinasabi nito na pagbigyan ko na siya. Kaya ayon ay pumayag na rin ako. At para makalimutan ko rin ang mga nangyari kanina lang. O sige Leslie, kukunin ko lang sandali yung gamit ko at susunod na rin ako sa'yo. Tugon ko na lang dito. Bigla ko naman naisip na bakit niya sinabi na nag-iisa lang siya sa bahay nila. At bakit pinipilit niya ako ngayong ayusin yun kung kailang solo lang siya. Binago ko na lang ang iniisip ko dahil masama na naman ang pumapasok sa isip ko. May pagkakataon kasi na kung ano ang iniisip ko ay hindi ko inaasahang nangyayari ito. Kumatok na nga ako sa bahay ni Leslie. Tao po! Leslie, si Romer to! Sabi ko sa pinto. Mabilis naman ako nitong pinagbuksan ng pinto at pinapasok sa bahay nila. Asan pala Leslie yung gagawin kong ilaw? Tanong ko dito. Tinuro naman niya ako sa kwarto at sinamahan pa nito. Yan yon, Romer. Ayaw kasing magbukas ng ilaw. Kita mo naman sobrang dilim, di ba? Natatakot tuloy akong matulog dyan mag-isa, kaya gusto ko na agad maayos. Saad naman niya. Ah, ganun ba? Sige, titingnan ko muna kung ano ang problema niyan. Pahayag ko naman dito. Sinilip ko naman kung ano talaga ang problema ng ilaw niya sa kwarto. Una, pinalitan ko ang ilaw, pero ayaw pa rin gumana. Tiningnan ko rin ang linya ng kuryente at nakita ko na maluwag lang pala sa switch nito, kaya ayaw umilaw. Tinanggal at ikinabit ko ng mahigpit ang wire ng kuryente sa switch. At ayon, mabilis nang umilaw ng maayos ito. Leslie, maluwag lang pala ang pagkakakonect ng linya ng kuryente sa switch. Ayan, ayos naman na ngayon. Wika ko. Ah, ganun ba, Romer? Salamat at maayos na. Halika at magmerienda ka muna. Pinagluto pala kita ng pansit canton at pinagtimpla rin ng juice. Yaya nito sa akin.
Nang iaabot na niya sa akin ang pagkain ay aksidente namang nabuwal ang baso ng juice. Dahilan para mabuhos ito sa shorts ko at nabasa yon. Ay Romer, sorry. Pasensya ka na. Nadulas sa kamay ko kaya natapon. Paghingi ng paumanhin ni Leslie. Mabilis naman akong napatayo at napatingin sa short ko na basang-basa ng juice. Ayos lang, Leslie. Sige, aalis na muna ako at magpapalit ng short. Paalam ko sa kanya. Pinigilan naman ako nito at sinabi na meron daw shorts doon sa kwarto niya para makapagpalit na ako. Tumanggi naman ako sa kanya kasi malapit lang naman ang bahay ko doon at mabilis lang kako kong magpapalit. Pero mas pinilit niya akong pigilan at hinawakan ang kamay ko na sumama sa kwarto nila para kumuha na ng short. Hindi daw ako pwedeng tumanggi dahil kasalanan naman daw niya yon. Kaya dahil sa pagpupumilit nito ay pumayag na rin ako. Sige na nga, Leslie, payag na akong magpalit. Basa na rin talaga eh. Wika ko sa kanya. Pagpasok namin sa kwarto ay itinuro niya yung cabinet at ako na ang pinamili niya ng shorts. Pagtalikod ko sa kanya ay narinig ko na lang na sinara niya ang pinto at inilock pa nito. Teka Leslie, bakit mo sinara ang pinto? Tanong ko dito na nagtataka. Kakaiba ang pakiramdam ko ng mga oras na yon, na para bang may gusto si Leslie na may mangyari ng mga oras na yon. Hanggang sa sabihin nito sa akin ang tunay niyang damdamin. Romer, alam ko na hindi tama itong sasabihin ko, pero hindi ko na talaga maitatago pa to. Matagal na akong may gusto sa'yo. Araw-araw sa tuwing nakikita kita, pinagpapantasyahan kita. Lalo na pag nagbubuhat ka ng tubig at lalo kong nakikita ang kakisigan mo. Sa totoo lang, nung una paghanga lang to. Alam mo naman na meron na akong karelasyon, di ba? Sabi nito. Oo, alam ko naman na may karelasyon ka na, Leslie. Kaya nga nagtataka ako kung bakit mo sinasabi ang mga ito sa akin ngayon. Pahayag ko naman sa kanya.
Mabilis naman itong lumapit sa akin at pinigilan ako sa aking mga sinasabi. Sabay mabilis na halik nito sa labi ko. Hindi ko naman alam kung ano ang gagawin ko kasi nabigla talaga ako. Pero dahil maganda at sexy talaga itong si Leslie, ay sinabayan ko na lang kung ano ang kanyang ginagawa. Hanggang sa hindi ko na nga namalayan na gusto ko na naman gawin ang bawal. At iyon ay ang pagbigyan ang bugso ng aming damdamin ng mga oras na yon. Naramdaman ko ang sobrang pagkasabik ni Leslie sa bagay na yon. Kaya hinayaan ko siya sa gusto niyang gawin sa akin. Halos manghina ako sa ginagawa niya sa akin na hindi ko pa naranasan kahit minsan. Hindi nagtagal ay ako naman ang gumalaw at ginawa ko rin kung ano ang ginawa niya sa akin. Napahiyaw na lang ito sa ginawa ko. Hanggang sasabihin niya sa akin nang matatapos na kami na mahal daw niya ako at sa akin niya lang ginawa yung ganon. Hindi ko naman na napigil at natapos na kami. Napagod kaming dalawa nang maghiwalay. Mabilis din akong umalis at umuwi na sa bahay ko. Hindi pa rin ako makapaniwala ng araw na yon sa dami ng nangyari sa akin. Lalo na ay hindi ko inaasahan na ang mga nangyari sa akin yon ay siya palang magpapagulo ng buhay ko. Hanggang dito na lang po muna muli ang aking kwento. Sana po ay subaybayan niyo pa rin ang huling parte ng kwento na talagang magpapagulo at babago sa akin. Muli, ako si Romer at ito ang kwento ng buhay ko.